Good morning guys. Andito ako ngayon sa Polangui Catholic Cemetery. Pupuntahan ko ang puntod ng aking anak na si Jahem para pinturahan. Alam nyo guys, sobrang sakit pa rin. Di pa ako makamove on sa pagkawala ng aking anak. Sabi nila, kailangan na lang namin tanggapin na kinuha na siya na sa amin ng Diyos. Pero di talaga madali guys. Sobrang namimiss ko ang tawa niya. At syempre yung pag-uwi ko sa bahay, kakargahin ko siya at hahalikan. Kung kailan naman kasi malaki na siya, saka naman siya kukunin sa amin. Kayang-kaya naman namin siya alagaan at suportahan sa mga gamot niya. Halos di siya maiwan-iwan ng asawa ko sa pag-aalaga. Kahit na special ang anak namin, nabibigay din namin lahat para sa kanya. Sobra talaga akong nalulungkot guys. Pero wala talaga kaming magawa kasi kinuha na siya sa amin. Ganun talaga siguro ang buhay kasi hiram lang natin sa kanya. Di natin alam kung hanggang saan lang ang buhay natin. So, ayan guys. Malapit na ako sa puntod ng aking anak. Ayan yung aking anak. 4 na taon gulang pa lang siya. So, ayan guys. Pipintahan ko na siya ng puti. Gusto ko rin sana siya guys gawin makulay. Kasi mahilig siya sa mga makukulay na bagay at paborito niyang mga cartoons character. Tuwang-tuwa yan pag nakakita siya nun. Kaso, mahigpit si Father. Gusto niya lahat daw ng nitso kulay puti lang. So, ngayon, ang gagawin ko, didesignan ko na lang siya. Malay natin, next year, baka pwede nang makulayan ng iba't ibang kulay. Para sa akin guys, maganda tingnan ang nitso kung ito'y iba't ibang kulay. Ayan guys, umpisan ko na dyan mag-design.
So, ayan guys, natapos ko na ang pintahan ang puntod ng aking anak. I love you, Jam Jam.